Bago nga tayo sumundo kay Mickey Boy, ay gagawa muna tayo ng mini donut at may pa-order ako sa aking isang kamami. Shoutout nga po pala kay Kuya Bricks at kay Ate Bella na paborito talaga ang aking mini donut. Salamat sa inyo. Ang una niya nga ino-order ay butterscotch. Yun nga lang, wala na tayong scotch. Kaya naman white chocolate at chocolate na lang ang available natin. Kaya no choice sila, ganun. Okay lang naman daw kasi favorite din nila ang chocolate at white chocolate natin kasi dito naman tayo nag-umpisa. Gustong gusto nila yung chocolate flavor kasi nga may pagka-dark talaga ang ating chocolate. At pagpasensyahan nyo na nga ang motherhood nyo dahil mukhang haggard kahit hindi naman, ganyan lang talaga. Char. Nang mga time na nga yan, eh, ako lang sa bahay kasi hindi pa nauwi ang Kuya Brent at mamaya pa namang two thirty ang awasan ni Mickey Boy. Kaya naman solo flight lang tayo at walang nanggugulo. Bukas pa kasi ako maglalaba kasi Sabado kaya doon pa lang tayo labade. Kaya naman medyo may pahinga tayo ngayong araw at pahila-hilata. Char. Mine-make sure ko nga na nahalo ko tong mabuti bago natin ilagay sa container at kita nyo naman parang na-perfect na naman natin ngayon ang ating butter mixture. Napapatigil pa nga sa pagsasalita at hindi alam ang sasabihin nyo, Skoday. Araw-araw kasi na pag-iisip ng content ay talaga naman medyo masakit sa aking maliit na utak. Char. Lagi nga pong may nagtatanong kung anong brand ang gamit kong chocolate at ito nga po, ang gamit po natin ay Beryl's. White chocolate po to at dark chocolate ang ginagamit ko. Nag-stick na nga ako dito sa brand to kasi maganda naman talaga. Hindi ka talaga mapapahiya sa mga customer mo dahil malinamnam siya at hindi sobrang tamis. Lalo na yung white chocolate niya ay talaga namang kabugera. At dahil wais tayo ay syempre sasairin natin hanggang sa huling patak, ganun. Aba, itong sinasaid ko ay makakabuo pa tayo ng isang pirasong donut dito, o diba? Pagkatapos nga po natin mai-prepare yung butter mixture natin, ay ready na natin ang ating walang kapahingahang donut maker at lagyan na natin to ng oil. Blessed na nga rin po ako dito sa donut maker natin at talaga namang hindi pa nasisira kahit mura lang siya. Sana po ay mahabang panahon pa ang ating pagsamahan at huwag mo akong iiwan agad-agad dahil maraming marami pang mini donut ang magagawa mo para ibenta natin, ganun. At nabanggit ko na rin naman dati sa mga previous vlog ko na itong donut maker natin ay hindi naman malakas sa kuryente. Ganun pa rin naman yung dumating sa aming bills at nabawasan pa nga. Ewan ko ba kung bakit. Magic ata. Char. Nakakatuwa lang at namiss ko talaga yung plain mini donut na ginagawa natin. Dito talaga tayo nagsimula, di ba? At itong pa-order natin ay dadaling ko sa school dahil doon kami magmi-meet up ng aking kamami. At hindi ko na nga to inoorasan at pag nakita ko na itong umuusok ay binubuklat ko na at alam kong luto na siya at pasunog na, nyos ko day. Happy happy na naman ngayon si Motherhood at kita nyo naman ang tataba ng ating mini donut. Sulit na sulit talaga ang ibabayad nyo at tatlong piraso pa lang ay malamang ay didighay ka na, char. Pero kung si Mickey Boy naman ang tatanungin nyo ay kahit sa last pieces yan ay kakainin niya yan. Dahil ang mga anak ko ang number one fan ko pagdating sa pagluluto ko ng mini donut, sino pa ba? Pag sila talaga ang nagbibigay sa akin ng papuri ay feeling ko talaga ay napakasarap kong magluto, char. Anyway, shout out ko nga pala ang may mga birthday ngayon kagaya ni Ate Minel, Kuya Memong at Kuya Aye, Ate Ame, happy birthday sa inyo. O diba ang dami nilang may birthday?
Beke naman may pa-ice cream pa kayo dyan, char. At yung isang celebrant nga daw eh kahit daw mini donut ko nga lang. Yun nga lang ay napakalayo mo naman, Ate Minel. Paano ko ba ito ipapadala sa'yo dyan? Hayaan nyo at pag nagkita tayo ay bubusugin ko kayo ng ating mini donut, char. At sa malamang at sa malamang eh sa birthday ni Mickey Boy ay hindi mawawala ito. Syempre, ano pa ba? Sigurado ako dahil sa makulay kong mini donut ay ito ang unang lalantakan ng mga bata natin. Buti na lang talaga at naisipan kong magnegosyo ng mini donut. O diba, nagnegosyo ka na, may merienda ka palagi. Kaya naman sa mga hindi pa po nakakatry ng ating mini donut, eh baka naman, char. Siguradong unang kagat, donut agad, malamang. <laughs> At sa mga oras nga na yan ay dumating na ang Kuya Brent at uhaw na uhaw galing school, gutom na daw siya. Nakita ko nga ang ngisi dahil nakita niyang nagluluto ako ng mini donut. Ang sabi niya, swerte daw siya ngayon at may mini donut tayo. O diba, kahit araw-arawin mo ang pagluluto ng mini donut ay wala talaga silang kasawaan. Kung makakapagluto nga lang din ako na madaling araw ay malamang ay magbabaon pa siya nito sa school, Diyos ko dai. At pagkatapos nga natin magluto ng mini donut ay ito nga, nag-umpisa na rin tayo magluto ng ating mga sauce para sa gagawin natin ngayon. O siya, dyan na kayo't ako'y magtitinda pa.